Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan guys. Ayan po yung mga alaga namin manok. Kailangan mag-alaga ng maraming manok para sa pwedeng pangbenta. Kagandahan dito sa probinsya eh, pwede ka mag-alaga ng maraming manok. Ayan. Tahimik. Yan po yung mga winawalisan ko. Ang lawak. Ayan. Yan, mula doon. At saka dito po. Yan. Napakatahimik ng lugar sa probinsya. Hindi naman nakakainggit kasi marami namang mapapaglibangan. Presko. Libre na sa ulam. Masipag ka lang magtanim. Ayan guys, thank you for watching.